Yan yung labog. Ayan, diba? Roselle. Search nyo po yung Roselle, kung anong benefits ng Roselle. Mas maganda yung may patunay kayo <laughs> kung ano yung kinakain ko na nilalagay sa ulam ko. Maglalagay tayo sa ilalim ng sapin. Ito, ito yung sinabi ko kanina na uh, Roselle. Roselle. Ayun. Search nyo po yan sa YouTube kung ano ang kanyang benefits. Okay? Tapos, ilalagay natin ang fish. Ito yung ating fish. Dalaga sa bukid. Ano kaya ang binata sa bukid? Siguro yung galunggong, no? O kaya yung bisugo. <laughs> Joke lang. <laughs> Kasi may dalagang bukid eh. Malay nyo, yun yung bisugo kasi mas malaki yun. Diba? Sige daw, sige daw. Alam nyo ba kung ano yung binata sa bukid? <laughs> Yan. I-arrange natin ganito. Yan. Para masaya. Paksiw tayo ng ganyan. Tapos meron ako ditong Knorr cubes. Wala akong powder na isda. So, ito na lang. Wala rin akong powder na ay cubes na isda. Ito na lang. Ano yon? Um, hipon. Tapos, lagyan natin siya ng kamatis. Uy, sarap. Budburan ng kamatis. O, diba? Sasabihin na naman ng iba, ay, sarap. O, sige. Mura lang to. Kayang-kaya ng budget nyo yan. O, luya. Tapos, lagyan natin ng sibuyas. Diba? Ayan na siya. Ayan na siya. Tapos, meron tayo ditong paminta, pampabango. Ayan. Ay. Kung gusto niyo na masarap na paminta, ayan o. Oh. Ayan. Dinurog ko siya. Buo yan kanina, pero dinurog ko na. Tapos, lalagyan natin siya ng konting salt. Ayan. Konti lang yan. Kutsarita lang yung binudbud ko lang ng maramihan. Ayan na po siya. Tapos, mamaya, ay wala pang sabaw, ano? Lalagyan natin siya ng sabaw. Kunti lang. Kuha tayo ng baso.
Yun. Kalahating baso lang. Kasi yung isda nagtutubig. Para hindi naman siya magmukhang nilaga na. O, diba? Yan, ganyan po natin siya. O, yan. Salang na natin. Mamaya ulit, pag kumulo na po siya. Ayan, kumukulo na ang ating paksiw. Madilim. Ayan. Ayan na po, kumukulo na siya. Nilagyan ko siya ng sili, tatlong piraso. Kung sino yung gustong magsili. Naubos na yung sili kong green, kung naalala nyo, di ba? Meron akong pangpaksiw dyan na tanim dating siling green, naubos na. Kaya yan na muna, pansamantala. Puro sili ako ngayon eh, na pula marami. Na nga, luto na kasi lumabas na yung mata. Sabi ng aking mother dati, nung buhay pa, kapag daw ang isda, labas na ang mata, luto na. Ewan ko sa iba kung anong sign nila kung luto na o hindi. Ngayon, lalagyan natin siya ng suka sa nyog. Ayan. Ito, gusto ko maasim. Talaga mapapap. Mmm, ganon. Ayan. Hindi po natin siya hahaluin para maluto yung suka. Ayan. Hintayin natin mga five minutes bago natin siya hanguin. Hmm, bango-bango. Ang bango-bango. Ayan po. Ayan. Ayan. Pwede na ang ating ulam. Nangangamoy na siya. Ang bango-bango. Ayun.